Ay, yes, ma'am. Maradyo na hapon, Ma'am Flor. Ang of course, na paborito ng estasyon, Anjo F M. Thank you, Kalajaw. And kuman, ma'am, ano may teen Annual General Membership Assembly ng K U M election. No, kuman adlaw, ika ten years na kuman, ma'am. Uh, before, bilang-bilang Consumers Cooperative, kuman Barangay Taft Multipurpose Cooperative na ako. ten years na, ma'am, with the full support ng Barangay Taft Council and official at ang hilig sa ma'am, ang ganun suporta until now kan Kapitan Honorable Mario Ignali Costa, and of course ang ato mga B O D, mga aktibo gud ma'am, sa Sir Harabi, ang tumesab sa laing kalibutan, sa Sir Gulo, sila gud dyan ang mga author ma'am, si Ma'am Chairman Libayon, sila kuman ang B O D sa Bicoco Cooperative.
Unsa may nakagana aning kooperatiba nga makuan sa mga tao para sa inyong barangay?
Yes, ang nakagana gud ini sa kooperatiba ma'am diri sa Barangay Taft kay every year jay ma'am madawat ma'am na dividend ma'am, only the three percent only ra ma'am.
Mm.
Oo, dagay madawat nimo na dividend kasi ay may utang sa gawas, di ra kang kaw nakatabang pa kaw ma'am. Mm-mm.
Ah, so open na siya ha tanan nga gusto mo apil.
Yes, open ni kung kinsa yan na willing kay naglaom pa ni Ma'am Annabel sa C D A, isang gamay ra kuno ka members ma'am, basta man kasi ma'am cooperate ang tanan kay kung magdako man kuno ma'am, kung way kooperasyon is useless ra. Oo.
Mm. So ang pagbinahinay ani unsa may pamaagi?
Din ra gyapon ma'am sa mga utang. Oo, eh base man kibali sa percent. Amo ba to sir? Ano sa pagbahin?
Pagbahin.
Ang dividend is based on the C B U, C B U sa interest on capital.
Oh, base, oh, base C B U. On capital, oo.
Mm.
Ang pagtunod sa based on the uh, utang nila, interest share sa
Utang. Share, oo.
Ah, okay.
ila na contribute.
Mm.
Oo.
So magdepende pod kung pila imong gi-put up.
Contribute sa co-op. Gibot, yes, ma'am.
Yes, oo.
Ah, okay.
Mm.
C B U.
So every annually ni siya pares karon nga nag nag kuan
Oh, every
Yes, ano
nag-assembly kamo.
annual gajud, ma'am. Every ma- the month of April, ma'am. Actually, gajud, ma'am, ang buyan na ng kooperatiba, ma'am, March gajud.
Ah, oo.
Oo, yes, ang buyan gajud ng cooperative, ma'am. So, natunong man gud kita, ma'am, na God Holy Week man. So, para man sa mag-celebrate kita ng Holy Week.
Oo.
So, gitunong ko man. Kaya tandas, ma'am, amo man ta naton the month of March twenty-five, amo nag-celebrate sa kita sa Women's Month celebration.
Mm.
So, kuman, taga, sa buta namo, after Holy Week ra kan, amo kuman, praise God, natunong sa April six, Sabado, o jari ko man daghay gagawin join ko man, ma'am, attend ko man sa cooperative.
Kinsa inyong bisita nga naa karon?
Yes, one of the one speaker, si Ma'am Annabel Madrio, the C D E, ma'am.
Ah.
Mm, always kasi dyan din, ma'am, kahit ano ka-busy niya, hatagan nga dyan niya pag ang time pag-attend din sa kuan assembly ng barangay ta.
Mm. So mensahe para sa mga Surigao no, labi na gyud sa gusto mag-put up ng ilaha kapital.
Yes, anak ko minsan sa inyo, mga barangayanon ko, basin willing ka mo mo-join din sa atong cooperative sa Bilang-bilang um, Barangay Taft, bilang-bilang Consumers Cooperative, basta ganahan kamo, magpa-member na kamo kay arang idyo madawat ng mga karadyawan din sa dividend nato, tas why not mukari ra kamo, hanapon ra sa Chairman Librada Baybayon sa nato B O D.
Mm. So kung kung magpa-member ba ka na imo nga permahan or jo imo registration?
Yes, of course, ma'am. Diya to registration and the one of kan, ma'am, dili man sa basta-basta kita ba mo dawat nan John nan magpa-member na why imo ikakumikar gali ma'am, i-introduce kay kalisod ba ma'am magpa-member ka kasi ako kilaya sa age kung mag-utang tas mo si Batras useless ra.
Ah.
Nato din tabangan nato ang kooperatiba sa Barangay Taft.
Oo.
Kumangkay pasalamat kita sa Ginoo na nilambo na ang cooperative, ma'am. With the full support ng Barangay Taft Official and Council headed by Mario Ignalig Hista. Isip ako ang komitiba sa livelihood, naningkamot ko ako, ma'am.
Mm.
Mm.
So malampuson nga mga event sa women's.
Yes, ma'am.
Oo.
Oo, thank you so much, ma'am. And the fifty-four ka barangay, kita pa, ma'am, ang nakamugta ng solo parents diri sa barangay Taft.
Ay, okay. So with I D na.
Yes. Uh, sa solo parents, ma'am, dyan may ato I D.
Oo.
Amo gali dyan iban na magpa-renew, kadto lamang kamo sa C S W D.
Pila ka members tuod ang mga solo parents?
Mm. Ah, okay, the members diri sa Barangay Taft, eighty na kabuk, ma'am.
Ay, kahamok.
Mm-mm. Yes, daghan na, ma'am. Plano gani na ako namo na magkuhan kami assembly ng for the exclusive the solo parents.
Mm.
Mm, di sa ato mga active sa nato mga P W D, ato mga women's, mga accredited dyan sila, ma'am. I-accept dyan sa C S W D ni Ma'am Lenny Liray, ni Sir Kevin, ni Ma'am Cherry Solana, and of course, ato City Councilor Tuti Katri. Mm, salamat sa bago kan Kapitan Mario Daligista na full support ko sa akong committee and council.
Okay. So, thank.
Thank you.